Charly Suarez, Italian Thunder. Vasily Lomachenko, Ukrainian Etimons.
Нашому Василю.
Василия филиппинец, ну, потому что мы знаем, есть еще один представитель яркий из Филиппин. А боксеров, кстати, Суарес знает.
Good luck. He really gave Adam Lopez a great fight when he was undefeated in the bubble. He just can't get a win against these top guys.
About the judges, when the when the decision happens, that's what it is. You just need to make sure you do more the next time.
Suarez out of the Philippines. Got quick hands.
And, and also, you gotta, you know, you gotta reassess your performances as well. That's right out with, with that right hand.
And in theory, at five foot six, he's supposed to have a sixty-six. Oh, that is gonna be a knockdown.
Oh, that's a knockdown. That's a knockdown.
That their feet.
Ito na mga kaibigan, isang Filipino boxer mga kapatid. Iniiwasan ng American promoter, alam niyo kung bakit? Iniiwas nila ang kanilang boxer. Takot madungisan ang record ng kanilang boxer na undefeated mga kaibigan. Unang-una, ha, Andres Cortez. Umayaw mga kaibigan, may record na twenty-two zero. Yung una mga kapatid, si Henry, Henry Lebron. May record na nineteen zero mga kaibigan. Iniwas nila kay Charly Suarez. At sinong mga kalaban ni Charly Suarez mga kaibigan sa September twenty is si George Castañeda. May record na seventeen three mga kaibigan. So talagang threat ito or banta ito sa mga American boxer mga kaibigan. Pinagtataka ko lang, ba't ayaw nilang ipalaban kung talagang undisputed o walang talo ang kanilang boxer? Dapat ipalaban nila ito kay Charly Suarez mga kaibigan para malaman kung talagang matibay ito at matindi. Kaya lang parang ayaw na, no? Nauso na ngayon mga kaibigan ang uh, undisputed or unbeaten record. Okay lang ipalaban sa mga magtataho, sa mga nagpapadyak, sa mga walang bilang ang kanilang boxer. Huwag lang madungisan ang kanilang record. So yan ang nauso ngayon mga kaibigan. So nawala tuloy ang thrill at saka excitement sa boxing. Parang nagiging boring na mga kaibigan. So Charly Suarez, good luck sa iyong parating na laban against George Castaneda on September twenty-one. Ito mga kapatid, isang malaking banta sa kanilang mga boxer, Charly Suarez. Abangan natin at panoorin ang kanyang magiging laban mga kaibigan. Support natin Charly Suarez, our very own Filipino boxer. Thank you so much and see you on our next video. Bye-bye.